Bago ko i-drop off yung mga groceries, ganito ang itsura. May mga kanya-kanyang sticker yan para malaman kung alin yung kay customer. Minsan kasi tatlong batch sa isang trip.
So sa mga nagtatanong about kung papaano nagkakaroon ng problema kapag, kasi yung iba nagsasabi na na-experience ko na daw ba mawala ng customer, ay mawala ng groceries yung isang customer. Kumbaga kulang yung naibigay sa kanya ng groceries. So ganitong nagkakaroon ng problema, no? Ang Walmart employees, sila yung naglalagay ng, ng mga groceries sa likod. Minsan, tatlong batch ang isang trip. So isa sa likod, tapos isa sa trunk, tapos isa sa harapan. Ngayon, minsan, pag hindi nila napansin, may mga kanya-kanyang sticker yung mga boxes nila. Yung mga blue box. Pinakita ko kanina sa video, no? Uh, may mga kanya-kanyang sticker yan. Ngayon, pag nailagay nila sa maling order, kunwari, imbis na dito sa harapan nilagay, naisama doon sa likod, nagkakaroon ng switching. Ganun ang nangyayari.
September fifteen dito, twenty twenty-four, at ganito yung itsura ng weather today. Medyo maulap. Ito ay around eight fifty-seven A M ng umaga. Dito sa Maryland, kung saan kami nakatira, ganito yung itsura. Parang rural area siya. Malayo kami sa Baltimore. Ang Baltimore is about mga three hours drive. Dumating na nga tayo sa ating first stop. Ito yung grocery ng customer. Ito yung una kong ibababa. So dito, medyo malayo-layo din yung lalakaran mo. Pero kapag grass yan, hindi mo pwedeng i-ano yung sasakyan mo dyan. So kailangan lakarin mo siya talaga. Kasi may mga customer na syempre, pinaalagaan nila yung grass nila. So hindi ka po pwedeng basta-basta na lang mag-drive sa may damuhan. At ito nga't naibaba na natin ang kanilang mga groceries. So pagkatapos niyan, pipicturean ko yan for proof of delivery. Tapos, ido-doorbell na rin natin. Dito sa places nila, may mga nakikita tayong uh, mga kapitbahay, ano? Pero medyo malayo-layo ang agwat sa isa't isa.
And then, on the way na tayo sa pangalawang delivery. Etong order na to ay dalawang order. So, yung isa sa trunk, yung isa sa back seat.
Lagi ako nakaka-receive ng comment ng iba nating kababayan, no, na wala daw sila halos makita na tao sa ating videos. Dito po kasi sa Maryland kung saan kami nakatira, madalang ka lang talaga makakakita ng taong naglalakad dito kasi nga may mga kanya-kanyang sasakyan yan sila. Tsaka ano naman gagawin nila sa ano, sa ganitong klase ng lugar. So most ng tao talagang nag-i-stay lang sa kanya-kanyang mga bahay. Lumalabas yan sila kapag kailangan nila lang pumasok sa work o kaya makikita mo sila dumating galing sa work. Hindi talaga nila gawain yung tatambay sa harapan ng bahay. Unless nagka-cut sila ng grass o kaya naglilinis ng mga backyard nila. Wala ka rin makikita mga batang naglalaro kasi most of the time nasa school ang mga bata. Saturday and Sunday lang sila nasa bahay kaya I think nilulubos-lubos din nila yung tulog kapag ano, weekends. So nandito na nga tayo sa pangalawang destination. Ilang beses na nga rin pala ako nakapaghatid dito sa kanya.
You've arrived at your destination.
Siguro mga tatlong beses na rin. May mga tao talaga na mas gusto nilang magpa-deliver kaysa pumunta sa groceries mag-isa. At talagang kasi napaka-convenient din para sa kanila. Kung kunwaring day off nila, ayaw nilang lumabas. Dito nga sa makikita natin ay mga mais ang nandito. And then I think na-harvest na rin nila yung mga mais kasi halos kulay yellow na din ano. So after nga natin ma-drop yung pangalawa nating uh, delivery, uh, on the way na ulit tayo sa Walmart para kumuha ng next order naman. Marami nagtatanong sa atin kung ako daw ba ay hindi natatakot na dumaan sa ganito. Eh, hindi naman po nakakatakot gawa ng nasanay na rin po ako sa ganitong lugar. Tsaka para sa akin, nakaka-relax mag-drive ng ganito lalo na sa umaga. Magandang gabi, Pilipinas!
Sa mga nangangailangan ng tulong about sa visa application dito sa U S, i-message nyo si Aldrin Vlog. Use code Karen for inquiry.